Puwing na ako sa ano. Mga kapatid, meron tayong nakita. Butas ng alimango. Daming bakas ng kanyang apak. Sana may laman. Anuhin natin kung malalim ba o mababa lang. Malalim. Kaya, anuhin natin. Sirain na natin. Laliman pa natin. Ah, tanggalan pa natin ang ano, lupa para makapasok tayo sa ilalim. Ah. Ganito yung ano, pag ganitong lupa, tigas to pag ganito. Makunat. Try natin mga kapatid. Lalim na yung nabutasan ko. Sana meron. Laliman pa natin. Kasi ang lalim pa. Kaya palakihan pa natin ng maigi para makuha siya. Ayan, may dumikit na sa ulo ko. <laughs> Yung putik oh. Dumikit na. Sana makuha na natin to. Grabing lalim. Lang, tabawan na.
Malapit na daw mga kapatid. Grabing lalim. Oh. Paa na lang yung nakita. Paa ng talampakan.
Mga kapatid, natanggal yung sipit.
Sayang.
Grabe. Sayang.
Grabing laki. Sa left side yan. Grabe, sobrang laki.
Ah.
Grabe.
Ayan o, napakalaki.
Laki.
Hindi pa ito yung mas malaki. Nandun pa siya sa kanya, kuan, yung katawan niya. Ano?
Palabas na daw. Sayang na ano yung isang sipit niya. Ayan.
Grabe.
Wow!
Laki.
Grabe! Uno media yata.
Ito yung ano niya.
Grabe!
Tanggal yung ganyan sana.
Oh, uno media.
Asa. Wala tayong magawa. Ganyan talaga. Sumabit pa si, kasi yung isa, yung sipit, yan o. Tanggal. So, salamat sa Diyos pa rin. Sabi oh.
Grabe, sobrang laki.
Ganyan. Ganyan sana siya kalaki oh.
Isa at saka kalahati yata.
Puwing na ako sa ano, kaka sa ilalim. Okay lang. Salamat sa Diyos. Grabing tigas ng ano niya. Talian natin to. Yan. Ang hina na siya kasi ang lalim ng hinukay ko. Grabe. Ito. Ah, grabe siya natanggal. Mula pa. <clears throat> Para di matanggal ulit yung sipit niya. Grabing laki. Hmm. Grabe. Sana, pag ganito sana to eh. Sobrang laki sana.
Grabe, hindi magkasya cellphone.
<laughs> Hmm? Laki. Penomen natin. Yan, meron naman mga kapatid oh.
Ito. Pupunta doon. Ano niya, bago pa lang. Kaya tingnan natin kung saan papunta. Hmm. Baba lang. Hmm. Hmm. Baba lang.
Naa?
Sa itaas lang siya. Ayan lang natin. Ah. Ah. Sa itaas lang siya. Ito. Ah. Hmm. Hmm. Meron lumabas.
Ay siya mga kapatid, palabas na. Yun.
Laki-laki na rin.
Pwede na.